Yan, magandang magandang araw sa inyong lahat. Ako po ang Apo Adman ng Templong Anituhan ng Luntiang Aghama at sa pagkakataong ito ay sasagot tayo sa isang katanungan ng ating kalahi na si Sally Padlan. Sabi niya, "Apo, dahil birthday niyo, may tanong po ako. Ano po ba ang Santo Papa sa mga Katoliko? Bakit parang ang dami niyang panatiko? Pag namatay yung Pope, kailangan may papalit. Parang di uusad ang Katoliko pag walang Santo Papa. Bakit po ganon?" So, hindi po tayo Katoliko, no? Pero sa pagkakaunawa natin at pagkakaalam natin, ang Santo Papa, siya yung kahalili ni Kristo nung siya ay nabubuhay, no? Since umakyat na sa langit si Jesu Kristo nung namatay siya, di ba? Nabuhay siya uli at itinatag ni Kristo ang simbahan Katolika o yung Iglesia, it's not Iglesia ni Cristo, no? Historically, ang una talagang simbahan ay ang simbahang Romano Katoliko. Although sa Jerusalem ito itinatag, pero nagkaroon ng persecution, kaya lumikas sila at nagkaroon sila ng kanlungan sa Roma. Although nakakapagtaka dahil during that time, no, mga Romano talaga ang nagpapako kay Kristo, eh na-reclaim ng Kristyanismo ang Roma at doon na itayo ang simbahang Katoliko after the death of Christ. At ang unang namuno dito ay si Pedro. At mula nung namatay si Pedro, ay kailangan may kahalili na mamumuno, no? So, ang pamumuno ng simbahang Katoliko ay hindi naman siya talaga political, no? Spiritual po siya. Parang tulad ng namatay ang si Kristo, no, parang nanlumo ang mga disipulo. Pero iniwan ni Kristo ang kanyang Holy Spirit, no, yung kahalili, no? Kaya pag namamatay ang isang papa sa Roma, hindi totally nawawalan ng pinuno ang simbahang Katoliko. Dahil ipinagkaloob ni Kristo ang banal na Espiritu na siyang gagabay sa lahat ng mananampalataya. Kaya nagkakaroon din ng panahon ng Pentecostes, no? So, hindi ko alam kailan ba to mangyayari. Pero halos nagkataon, nung nabuhay si Kristo, namatay ang Pope Francis at ngayon naman ay naihalal ang Pope Leo XIV, no? So, ang pagiging papa sa Roma ay pagkakaroon ng leader na physical na nakikita. Dahil kadalasan nga, mahirap sa mga tao, lalo na ang mga tao, tayo mga tao, we parang to see is to believe, no? Hindi tayo, parang gusto natin na meron tayong mga pinanghahawakan. At ang pagkakaroon ng leader na tao, doon tayo nagkakaroon ng lakas ng loob.
Kadalasan sa mga digmaan, di ba? Pag napatay yung hari, sumusuko na lahat ng mga alagad ng hari sa sinumang kalaban. So, ibig sabihin, bilang Katoliko, pag namatay ang Papa sa Roma, ay hindi totally nawala ang authority ni Kristo sa simbahan, kundi dahil kasi may Holy Spirit. At yung Holy Spirit na yon ang gumagabay sa College of Cardinals para ihalal ang bagong Santo Papa. Ika nga, yung Santo Papa, siya yung physical manifestation ng Holy Spirit dito. Although, ang Holy Spirit ay nasa lahat ng tao. Siguro, mas mainam na aralin ninyo ang katekismo ng Katolisismo at yung doktrina ng Roman Catholic Church. Pero bilang isang pinuno din ng Luntiang Aghama, mahalaga rin na meron kayong mapanghahawakan, meron kayong nakikitaan ng pamumuno, ng leadership. At dahil dito, mas lalo kayong nagiging masigasig sa inyong pananampalataya. Although ako, kahit sabihin mong ako yung apo, ay meron din akong apo. Ibig sabihin, meron akong pinuno na tinuturing at yun ang mga diwata. So, sa pagiging apo ko, is na-develop ko ito, nakadevelop tayo ng relationship sa ating diwata na kahit hindi ko man siya nakikita, na-experience ko. So, ito yung kainaman ng pagiging solitary ng una na wala tayong sinusundang pinuno, pero yung gabay ng Espiritu ay ating nararamdaman. So, yun din ang purpose ng Santo Papa na i-encourage kayo to live with the Holy Spirit. Ika nga. So, <laughs> parang nagba-Bible study na tayo, no? Kaya yung pagsisimba, ang pagdadasal, in-encourage para kayo mismo ma-experience ninyo ang kilos ng banal na Espiritu sa buhay ninyo. At siguro, yun din yung mga reason kung bakit may mga ibang simbahan na itatag na kumalas sa Iglesia Romana Katolika Apostolika, eh, naramdaman nila ang Espiritu ng Diyos. At nakita nga natin sa kasaysayan na yung ibang mga Santo Papa at ibang mga pare eh inabuso ang kapangyarihan at hindi talaga naipatupad ang kagustuhan ni Kristo na mabuhay ang bawat isa sa Espiritu. Pero umaasa tayo, itong bagong Papa sa Roma, no, na talagang pamunuan ng banal na Espiritu na ituro talaga ang kalooban ni Kristo. Kasi alam ko si Jesus Christ is very inclusive Son of God na manifestation ni God dito sa lupa. Eh sana ganun din ang mangyari sa Santo Papa. Although, sasabihin ko sa inyo, hindi ako expert, ha? Hindi ako eksperto. So, nagsasabi lang ako ng aking kaalaman, ng pagkakaunawa sa tungkulin ng Santo Papa.
Pero mas mainam kung kayo ay Katoliko, tanungin niyo po ang inyong mga parish priest kung ano ba ang gampanin ng mga Santo Papa. At hindi ako naniniwala na pagka namatay ang Santo Papa ay tuluyang nawawala ang pagkapinuno pinuno ng isang simbahan. Dahil kasi andyan ang banal na espiritu na patuloy na gumagabay sa bawat isa. Although, bilang isang organisasyon na makamundo, no? Dahil kasi ang bawat simbahan or religion, ito ay organization. It is a world organization, worldly organization. Dahil pagdating naman sa langit, wala naman, hindi naman tayo nalilimitahan kung anong relihiyon natin. Lahat tayo ay anak ng Diyos. Pero sa isang organisasyon ay merong pamamahala ito at kailangan merong taong mamamahala at mangangasiwa para sa mga mananampalataya. So hanggang dito na lang. Ako ulit ang Apo Adman ng Templong Anituhan ng Luntiang Aghama, nagsasabing mayari na, pag-asatin. Paalam.